Hey, diesel. Yan mga lodi oh. Yung sasakyan ko kasi nagloko. Tapos ano, parang kinakapos siya ng supply ng krudo. Tapos nung binuksan ko yung filter, binumba ko, makalawang. Matubig yung filter. Tapos ma makalawang. Ngayon, ibinumba ko, ibinaba ko ang ano. Yun, subukan natin kung may mahigop tayo na kalawang dito sa hose. Pag may mahigop tayo ng kalawang dito sa hose, o, i-drain natin. Yan, iinom tayo ngayon ng diesel. Kinalas ko na. Inumin natin. Kasi nagloko eh. Kasi dati, ganito rin nangyari sa truck ko. Kaya, malay mo, isa, parehas lang sila ng sakit. Mm. Mm. Yan, mga kadiskarte, kita nyo. Puro kalawang, tapos buo-buo. Ayan o. Yan. Ngayon, pag may krudo na stock ito, ihipin natin pabalik sa tangke, tapos i-drain yung tangke. Kasi pag inapakan ko siya ng krudo, ba, nakakinta na ako. Tapos bigla ko bitawan ng silinyador, namamatay siya. Kasi kulang yung ano. Kaya pala nung binuksan ko ito, puro kalawang. Yun, na ibalik na natin sa tangke mga kadiskarte yung ano niya, yung krudo niya. Ngayon, higupin natin ulit ito para malinis yung ano. Kasi kung bomba natin, bomba natin ng bomba, masisira yung ano. Bago lang palit yung filter ko. Sayang naman. Hmm. Dahil yung mga kadiskarte marumi pa rin, di ba? Kaya nandun na sa hose niya na, nasa tube yung dumi. Kaya kailangan natin ito matanggal. Higupin natin na hanggang sa luminaw. No, luminaw na. Sabay ibalik natin ulit sa tangke, sabay drain. Kasi ang tangke nito may divide eh. Ngayon, pag hindi pa rin siya madala, bababa natin yung tangke. Ang lalaki ng mga kalawang. Bayan, buo-buo talaga. Kaya mahirapan tayo magpaandar nito. Papasok lang ulit sa filter ko.
Wala namang lasa yung krudo mga kadiskarte. Pero pag gasolina, mapait. Ito parang ano lang eh. Parang mantika. May amoy lang. Yan ang nangyari sa ano ko eh. Truck ko dati. Isa pa. Pag may dumi pa, mayroon pa rin talaga. Marami pa rin. Kalawang. Pag kinabit kasi natin yan, ano lang yan, magdudumi lang ulit sa filter ko. Ngayon, maayos yan. Sunod na araw, yun na naman. Mayroon pa rin, oh. Dami, oh. Ang dami naman kalawang. Drain na natin. Drain ko bang mga tangki mga kadiskarte. Kailangan natin ng dose. No? Grabing dose. Ito. I-drain muna natin.
Dindrain mo na yung kanina.
Hindi. Kasi nga hindi ko na ano masyado eh, na linis yung hose. Kita mo naman dumi-dumi. Natin. Ito na rin mga kadiskarte. Start na na natin. Ang dami kong kalawang nakuha, kaya lang natapon yung ano, yan oh. Bumagsak. Yan. Yung nakaraan nagpuputol-putol yung andar. Yan.
Yan o. Yan. Gaspang. May hangin yan, basta ganyan. Ang start. Ngayon, bubumbahin natin mga kadiskarte. Kasi kami natin dito sa mga injector. Yan. Tama lang, mamamatay yan. Binumba ko na dito, pinasingaw ko na dito ang krudo. Tapos yan sa injector para malambot start. Pinasingaw na natin lahat yan. Pati dito, una dito, bago dyan sa injector. Ngayon, pag binubomba ko ito, pag bitaw ng silinyador, namamatay siya. Ngayon, bubombahin natin. O, binitawan ko, wala nang yanig. Wala na yung panginginig. Ayan, mga kadiskarte. Pag marumi ang, tang ang filter, kapos sa diesel yung supply, kaya siya namamatay. Pag binitawan mo yung minor, ang silinyador, bigla kang magminor, namamatay. Kasi mapuro na kalawang. Saka siguro minsan sa gasolinahan na may mga tubig. Kaya yun.